O, ayan. Bakit? Ito po tayo sa aming bahay. Magluluto ako ng munggo. Ginisang munggo. At ito, ito ang aking pansahog, baboy na laman. So, pinapakuluan ko siya. Tapos, pag natuyo na yan, yan ang pangsahog natin, piprito. So, ayan. So, naghiwa na ako ng bawang. Ito ang ating dahon ng ampalaya. Kumusta na kayo mga kakikay ko? Matagal akong hindi nagba-vlog. So, ngayon, sinipag na ako mag-vlog kasi sayang naman ang aking channel. So, ayan. Binabanlawan ko ng mabuti to. So, pangatlong banlaw na to. Kanina kasi binabad ko muna siya kanina. Tapos, nung pinaghiwalay-hiwalay ko na yung dahon, hugasan ko ulit. Kaya yan, ayan. So, dahon ng malunggay yan, mga kakikay ko. Oh. Ayan. So, naghiwa na ako ng bawang, sibuyas, ayan. Bawang sibuyas. Tapos, lagyan natin pork cubes, patis. Hindi ko na alam. Ito yung ating pinakulong baboy. Lagyan natin siya ng mantika. Ayan, para lumabas na ko yung konting mantika. So, lagyan natin ng mantika. Okay? Munggong pinakulo kong lumambot na yan. So, strain ko siya kasi kami mga Kapampangan, talagang inaalis namin ang balat. So, ayan. Papakita ko sa inyo paano ako magluto ng munggo. Sayang wala tayong celery kasi masarap to kung may celery pa to. Ayan. Ilalagay ko sa celery muna namin. Ayan, ayan, ayan. Kailangan mawala yung balat niya. Ayan. Nanay ko yung ginagawa sa munggo, sa munggo. Inaalis niya yung pakuloy niya, tapos kailangan alisin niya yung balat. Ayan, tingnan nyo. Diba? Sarap kaya yan. Ayan siya. Lagyan ng konting sabaw. Ayan. Masarap kapag nung bata-bata ako, kung nakulong nanay ko, kukuha ko yan ito, yung nakalimutan na ito, yan, nilagyan ko siya ng gatas. Ang sarap kaya. Siguro sa iniisip nyo, baka konti na lang matitira. Pero ang sabaw niyo malapot. Pag ginanyan nyo, ni-strain niyo ang munggo. Sarap. Kasi kaya, ay kaya lagyan natin ito sa bawat kumukuha eh. Kaya ako binabad ko muna siya ng magandang para para sa mga diba? Ayan. Isa sa mga paborito kong pagkaano, ulam to. Sayang wala akong celery, sana pinagdala akong celery. Tingnan niyo, tingnan niyo. O, diba? Mga kawatan, ayan o. Hindi lapot to. Lapot, diba? Yung iba, biniblender nila. Yung iba, pakuloy na lang, sige, sa lang, basta. Kami naman ako, ginagawa ko, kukunin ko tapos strainer ko. Tsaga-tsaga lang. Saka kailangan magluluto ka, may halong pagmamahal para masarap. Yung iba, ginigisa nila yung nilagyan ng bagoong. Ay, nahulog. Sayang. Malinis naman kamay ko mga sis, mga kakikay ko. Ayan, mga ma'am, tingnan nyo. Ganito kayo gawin, masarap. So, ayan. Tinignan ko kanina, sinabawan ko siya dito sa pinakuluan ng tubig. Tapos yan. Oh, see? Sibot na sibot na siya. Tapos natapon ko na to. Makikita niyo naman nyo. Wala na naman. Ulit, ulit, ulit. Wala na naman, see? Sibot na siya.
Para hindi para maigit, yan, yan. Ayan siya. Kasi tinutubigan ko siya, dito sa pinagkuluan ng munggo. Yan, ito siya. So, wait. So, alisin natin ito. Pwede na itapon to kasi wala naman, no? Subukan yung gumawa ng ganito. Masarap. Tapos lagyan siya ng celery. Tapos to, wala na siya, asking wala na naman. Ayan, o. Oh. Lagyan siya dito. Ayan. Tapos na yan. Tapos, ayan ito. Tapos kami ng strainer ko, pero meron akong strainer. Pero kasi ito, ko siya gamitin sa kusina. Ayan, nalagay naman siya. Meron akong malakas, so mas gusto ko ganito. Saka pala yung pag nagigisa kami ng munggo, hindi namin nilalagyan ng luya. Kasi yung iba nagigisa, ng ganitong bilis ng nilalagyan ng luya. So, kaya ng version, di ba? Ito yung version ng mama ko. So, naman ko sa nanay ko. Actually, nanay ko magigisa ng munggo. Yung kilawin, diba? Oo, sarap. Ayan, nilinis ko na yung sa dahil pinuto na siya. Okay lang yan, para mahulog na yung laman ng munggo. O, di ba? So, last part na to. Bango. Mula mula munggo. So, hindi ko konti para yan siya konti munggo. So, yan. Tapos. Pinakita ko sa inyo mga ma'am, mga kakikay ko kung paano ko magisa ginisang munggo. Kasi nung nasa Bahrain ako, gusto ko siya mga kasama ko na niluluto ko to. Mas masarap to kung yan yung dapat to. O, di ba? Try nyo to mga ma'am, mga kakikay ko. Masarap. O, di ba? Pinakita ko na para magisa ko. Nakapokus. So, ayan, pinagbalatan ko tapos na yan, lagay yan. So, mag-start tayo mag-isa. Simple lang aking ano, sa mga sis, mga kakikay. Yan, yan. Sumukuha ko ng ating baboy, ng ating munggo. So, siya naka-center. So, hinanap na ako, nakakatakot. So, hindi na siya, pero, sabi naman ko, hindi ko nakakatakot sa ng baboy. Yung iba, sinasabi ko, ako, baboy na talaga. Pero nasa ako pinakakuan. Ano, ako sa baboy. Medyo, yun siya. Medyo hindi ko sa mantika, ang baboy ko kasi meron medyo lang ito. Kaya, ayan. Nagbo-brown na siya. Meron pa siya medyo puti-puti. Talaga ako, magutom na si Madam Kikay. Ayan. Okay. Nakapaglaban na, na rin ako. Ito yung pork cubes natin. Isang pork cubes lang tayo. So, ipopokus natin ang camera dito sa niluluto ko para malaman nyo kung paano ako manggisa ng ginisang munggo. So, so ilagay na natin ang bawang. So, lakasan natin ang apoy dahil mahina ko siya. Ayan. So, hayaan natin mag-brown. Ayan. Nakikita niyo na. Wala yung tripod ko nasa kwarto. Ito na lang ano ko. So, ayan. Pag medyo nag-brown na siya, ito baboy to ah. Bango. Lagay na natin ang ba, sibuyas. Hiniwang sibuyas.
Ayan, ang bango. Ang bango. Ayusin natin ang ayan, ayusin natin. Yan. Focus na focus. Tapos, lagyan na natin ang sibuyas. Sinigang sibuyas. Ayan. Ayan, mga mamshi. Ang bango na. Yan pala nga. Kasi pinagprituhan siya ng ano eh, di ba? Ng pangalan nito, baboy. Tapos, ilagay na natin ang baboy na, diba? Simutin natin saya. Ayan, pagaluhin. Tapos, lagyan na natin ang pork cubes. Tapos, pagkatapos natin ng gisa nito, bawang sibuyas, yung baboy, tapos yung pork cubes, lagyan natin ng konting patis. Patis to ha, yan, lalagay natin siya. Konti lang, yan. Bango. Yan. Ay. Ayan. Mmm, bango. Tapos na, ilagay na natin ang munggo. Yan. O, diba? Tingnan nyo. Kalapot. Ay. So, ayan na. Hayaan muna natin siyang kumulo. Let it simmer at five minutes, mga mamshi. So, takpan muna natin siya. Ah, magkukwento ako sa'yo. Pawis na pawis na si Ma'am Shilly. Nagpagupit na ako mga mamshi, mga kakikay ko, kasi nag-dry ang buhok ko dito as in. So, ayan na. Habang pinapakulo natin siya, at ako'y maghugas ng plato. Samahan niyo ako maghugas ng plato. So, ayan na nga, kumukulo na siya. Tikman na natin siya. Okay, tikman na natin. May background pa ako yung bathtub. So, yun na yung apoy. Ayan, nag-overflow. Tignan nyo siya. Sarap. Tikman natin siya.
Mmm. Sarap. Natikman na natin siya. Lagyan na natin ang dahon ng ampalaya. Sabi ko sa inyo, kung lagyan pa ng bungang ampalaya to, tsaka, tsaka ano, yung dahon ng celery, ang sarap. So, ayan. Hindi ko na siya minimix kasi papait. Yan. Tignan niyo siya. So, tingnan niyo siya. Wala siyang chicharon. Kung may chicharon pa yan, masarap din. Kaso kulang ang sahog ko. Pero okay na yan. May baboy na yan. Oh, di ba? So, tikman natin siya. Ngayon, dahil luto ng ginisang munggo ko, magluluto tayo ng partner niyan. Siyempre, walang iba. Tuyo. O, di ba? Magpiprito tayo ng tuyo. Mmm, sarap! Dali. Natin to. So, ayan, magpiprito tayo ng tuyo. Tayo ng tuyo. Pinagprituhan na ng lumpia kanina yan. Ayan. So, lagyan natin siya ng mantika, syempre. Ang kalan ng ating frying. Tapos, ito, kuha tayo ng tuyo. Binili ng anak ko to sa kanto eh. Hindi ko alam kung masarap siya. Madami-dami rin ah. Hmm. Magpiprito tayo mga ilan-ilan piraso. O, diba? Parang gusto kong ihawin ang tuyo na to. Ayan. So, magluluto muna ako ng apat na piraso. Ayan. At siya, malapit na siyang maluto. Nasaan yung phone ko dito? Umuusok na siya. Pero mamaya try kong maghihaw. O, diba? Sarap ng tuyo. Tuyo kayo dyan. Umuhiwalay ang kanyang kaliskes. Ang lalaking tuyo to ah. O, diba? Hmm, ang bango.
Uy, pag nasa abroad tayo, di ba, nakakamiss ng tuyo. Kaso bawal magprito doon, ayaw nila yung amoy tuyo. Bango kaya nito. O, di ba? Tapos na. Ito na. Lagyan natin ng tangke. Tapos lagay ko dito sa maliit na platito. Yan. Tapos gagawa ko ng suka na may siling labuyo. O, diba? Saan ka dyan? Saan kayo dyan? Natatakam na ba kayo? Tuyo kayo dyan, tuyo. Sarap-sarap ng tuyo. Sarap to, parang pangsangag mo to. Dali, ang gagawin ko. So, gagawa tayo ng sausawan dito sa tuyo. Ayan. Ayan. Tapos, hinugasan ko na itong siling labuyo ko. Tapos, lagyan natin ng konting patis. Yung iba, yung iba, ano, asin ako patis. Yan. So, tara na. Kain na tayo. O, saan ka dyan? Tuyo na may sukang may labuyo. Sausawan. Ala! Kaya yan ang ulam namin for today. Suka, pritong tuyo, at ginisang munggo. Ang ulam namin for today. Tara na, mangantana!